Sandali lang! Ito na! Lucy?
Ante Belen?
Bakit ka nagpunta dito?
Wala namang problema kung may makakikita sa atin. Iisipin lang nila na binibisita ni Farrah ang nanay niya.
Hindi ikaw ang tunay kong anak. Kaya umalis ka na!
Ante, oo nga, hindi ako ang tunay niyong anak dahil nasa katawan ko ang kaluluwa ng anak niyo. At kapag nagtagal, baka hindi na makakabalik si Farrah sa katawan niya.
Anong ibig mo sabihin?
Ante, makinig ka sa akin. May hangganan ng pagpapalit ng katawan at kaluluwa namin. At kapag hindi kami nakabalik sa katawan namin, matatrap kami sa katawan na gamit namin. Gusto niyo ba yun? Gusto niyo ba na habang buhay nasa katawan ko ang anak niyo? Gusto niyo ba na habang buhay hindi niyo makakasama ang tunay na anak niyo dahil ang paniniwala ng lahat, ako ang anak niyo?
Wala akong pakialam kahit isipin ng mga tao na ikaw ang anak ko. Basta alam ko ang totoo at nakakasama ko ang totoo kong anak. Nahahawakan ko siya, natatawagan ko siya, nakakasama ko siya. Yun ang importante. Kahit na iba ang katawang gamit niya.
Ante, makinig ka sa akin!
Kahit patago!
Makakasama niyo siya na hindi patago, araw-araw, minu-minuto. Tsaka kung inaalala niyo na makukulong si Farrah, hindi na yun mangyayari dahil absuelto na siya sa batas. Malaya na kayo magkasama.
Umalis ka na. Umalis ka na!
Ate, sandali, kailangan ko ang tulong niyo.
Umalis ka!
Bigay niyo na lang sa akin yung libro ni Uncle. Totoo ba? Yun ang ginamit mo? Yun ang ginamit niyo para magpalit kami ng kaluluwa? Sabihin mo sa akin yung totoo, yun ba ang ginamit niyo?
Umalis ka na! Umalis ka na! Hindi kita matutulungan! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka! Huwag ka nang babalik dito!
May deadline daw itong pagpapalit namin ng kaluluwa?
Yun ang sabi ni Lucy. Ang sabi niya, kapag hindi raw kayo bubalik sa sarili-sarili ninyong mga katawan, darating ang araw na hindi na kayo makakabalik kahit kailan.
Eh di mas mabuti para hindi na niya maagaw ulit itong katawang to. Kaya pala gano'n na lang kung magalit yung best friend ni Jess. Kesyo alam na nilang astral projection ang ginamit ko para magkapalit kami ng katawan.
Eh parang ang alam na nila eh. Dahil kanina, hiningi ni Lucy yung libro ng tatay mo.
Ano ginagawa mo dito sa kwarto namin ng asawa ko? At bakit hawak mo yung children's book ni Cheska?
Eto, kay Cheska. Kasi ano, balak ko sana siyang basahan ng kwento bago ako umalis.
Malamang yun yung hinahanap ng bruhang Joyce na yun sa kwarto namin ni Darius.